Anak TV ug GMA Network nagkahiusa sa pagpalanog sa kamahinungdanon sa media literacy ug ang paggiya sa mga bata sa ilang mga ginikanan sa paggamit sa social media ug mga talan-awon sa telebisyon. Ang report ni Femary Dumabo.
Kapin sa 50 ka mga ginikanan ang nakapahimo sa Anak TV Symposium nga gipahigayon sa usa ka eskwelahan sa Dakbayan sa Mandaue niadtong Sabado. Nangulo niini ang presidente mismo sa Anak TV, Elvera Yapgo. Diin ang Vice President sa GMA Corporate Affairs and Communications, Angela Javier Cruz, ang resource speaker. Gipasabot og nipahinumdum nga angay lang ang mga ginikanan kahibalo sa risgo kung pasagdan lang ang mga bata sa social gadget.
Mga teenagers, we call them Generation Z or we call them glass, the glass generation. Merong mga ibang mga doktor na nag-aaral ng ganito. Ang tawag nila glass generation. Bakit? Why? Why, you ask? Why glass generation? Because they are always facing the screens. Media literacy. It is the ability to understand what kind of content is presented to us. Kung ano yung mga pinapanood, dapat naiintindihan natin what kind of content ang pinapakita at pinapanood ng mga bata. And how do we, as parents and guardians, paano natin iga-guide, ano ang appropriate action natin?
Gipakita niya ang mga problema nga dala kung pasagdan lang ang mga bata sa bisan unsa lang klase nga makita sa telebisyon o sa social media. Apan nitanyag usab siya og mga solusyon aron magiyahan ang mga kabatan-unan ning paspas ang dagan sa panahon ug evolution sa teknolohiya.
Ang anak mo, bibigyan mo siya ng time. Hindi pwedeng papakinggan mo lang siya ng one line or two lines tapos tapos na, di ba? Kailangan mag-connect tayo at pakinggan natin siya mabuti with all sincerity.
Naniniwala Anak TV, ang mga bata sa murang isip na from 9 years old to 15 years old, they know how to survive, they know how to do something that can help them achieve what is impossible.
Gihangop kini sa mga ginikanan.
Daghan may nakatunan sa kanang labi na sa among kanang sa atong mga bata, how to kanang kuan nila, ato gyud sila i-guide ug unsa na ilang gipang buhat, labi especially sa mga gadget. Kahinahanglan nga ato gyud sila i-guide ug ato sa silang tabangan nga kanang ma Kanang malayo sila sa mga kanang bati nga talan-awon.
Ang mga GMA Sparkle Artists ug Anak TV Ambassadors, Sofia Pablo ug Allen Ansay, ang nilingaw ug nipadayag usab sa ilang mga nakatunan sa ilang pagtuyok sa nasod, pagtabang sa Anak TV Symposium.
To all teenagers, this is a reminder na not everything you see on social media, on TV is correct. Hindi laging tama yung napapanood natin kasi, of course, it's made to entertain audiences but not to imitate them. <laughs> So, dapat alam natin yung mga hindi dapat gawin. And of course, to parents, bantayan po natin ang mga teenagers and even na yung mga mas bata pa.
Huwag din natin kalimutan yung bonding natin with family. Kumbaga kahit simpleng lunch man lang yan or dinner, sama-sama pa rin tayo. Iwas muna tayo sa gadget. Kwentuhan ba, ganun. Kasi napakahalaga din nun.
Uban ni Marlon Malgazo, Femary Dumabok. GMA Regional TV Live.